Nakilala na sa mga pulis ang mga sospek nga nagpatay sa caretaker sang duta nga ginkilala kay Joseph Sonsa sa Barangay Libot, Calinog, Iloilo sadtong Mayo twenty-two. Suno sa Calinog Police, apisar nga at large ang duha. Nakilala ng mga ini sang pamilya sang biktima pinaagi sa Rogues Gallery. Hindi pa matulid sang kapulisan ang motibo sa krimen. Ginaprepara na sang Calinog Police ang igapasaka nga kaso batok sa duha. Pilason ang singkwenta y siyete anyos nga driver nga si alias Romeo, samtang patay naman ang pasahero sini kag utod nga si alias Melchor, singkwenta y nuwebe anyos, matapos masagaid sang pick-up ang ila ginasakyan nga tricycle sa Barangay Tapi, Kabankalan City, Negros Occidental. Padulong ang tricycle sa proper sang syudad, sang hinali na lang nag-overtake ang pick-up nga ginapahayag ginamaneho sang isa ka katapo sang Philippine Army. Nagtabog ang mga biktima tuga sang pagkasagaid sang pick-up. Nasamaran ang singkwenta y otso anyos nga mangunguma matapos gintiro sa Barangay Quintin Remo sa Moises Padilla. Suno sa kapulisan, una nga nagsabtanay ang amay sang sospek kag biktima. Sang naabtan sang sospek, hinali na lang ini nagkuha sang armas kag gintiro sa tiil ang biktima. Preso sa karon ang sospek samtang yara na sa maayo nga kahimtangan ang biktima.